Ang matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Ginugunita ng tagpong ito ang matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem nang salubungin siya ng taong bayan na may dalang palaspas at oliba at paglalatag ng mga balabal bilang pagkilalang si Jesus ang hari, anak ni David. Ang tagpong ito rin ay nagpapakita ng simula ng kanyang pagpapakasakit sapagkat batid niya ang panganib na nakaamba laban sa kanya. Ang tagpong ito ay pagmamay-ari ng yumaong Ginang Natividad Domingo at pamilya na nasa kasalukuyang pangangalaga ni Ginang Maria Natividad Borlongan at pamilya.
Huwag mo sasagad, kakawit gulong lang.